Hello guys, good morning. Good morning everyone. Ayan, kumusta na kayo dyan guys? Ayan. For today's videos guys, ayan, sasabihin ko na po sa inyo guys kung bakit hindi po ako nakakapag-live. Ayan. So, alam niyo naman guys na yung YouTube channel ko nung past months, ayan, nagkaroon po siya ng problema regarding sa ads ko, nawala po yung ads ko. At ang sabi po ng YouTube channel, ayan, ako daw yung nakapindot, kaya po nawala po yung ads ko. So, sabi ni YouTube, antayin ko daw within a month para po bumalik yung ads ko. Pero nung dumating po ng <laughs> within a month, ayan, so super hinantay ko talaga yon. Kasi ang nangyari guys, yung pinindot ko yung apply, ang lumabas naman, gratifying sex naman. Kung tutuusin, wala namang gratifying sex na nangyari kasi yung ano ko, mga Lego challenge ko is <clears throat> na-monetize na yan noon. Nung na-monetize siya noon, hindi na po nadadagdagan. So, hindi na po ako gumawa ng mga video ng Lego challenge. So, <clears throat> hindi ko alam kung saan po nakukuha ni YouTube channel yung gratifying sex kasi sila na rin naman ang nag-monetize sa akin noon nung nandyan na po yung mga video na yan, yung mga Lego challenge. Ayan, so kadalasan naman po na pinopost ko ngayon is cooking. So, doon ako nagtataka kung saan po banda doon ng gratifying sex na naging kaso ko ngayon. So, as of YouTube channel, 3 months daw ako pwede mag-reapply. So, ayan, reapply na naman, my God. So, parang nanghina ako guys sa YouTube ko, ayan. Parang pinasahod lang ako ng ilang beses, tas kinat yung ads. After na nawala yung ads, may case na naman for gratifying sex. So, kung tutuusin, para sa akin lang guys, no? Wala naman talagang gratifying sex na makikita. Kung, hindi ko lang alam guys kung sa pag-check nila kung saan po doon yung gratifying sex kasi yan nga, sabi ko sa inyo guys, nung na-monetize ako, nandiyan na po yung mga video ko sa Lego Challenge. So, ibig sabihin, pumasa po yon sa kanila, yung mga Lego Challenge na yon. So, wala naman po akong dinagdag na Lego Challenge after ko na-monetize. Lahat po is cooking na yung ginagawa ko. Para po hindi po ako Yun nga yung kinakatakutan ko guys eh. Kaya hindi na po ako gumawa ng Lego Challenge kasi ganyan ang lagi kong case nung time na nag-Lego Challenge ako. But ngayon, ang problema, hindi na po ako gumagawa ng Lego Challenge. Saan po ako nagkaroon ng gratifying sex, di ba? So kung doon po sa ano, sa lumang mga Lego Challenge, pumasa na rin yun noon kasi na-monetize na rin ako noon nung nandyan na po yung mga Lego Challenge na yan. So, hindi ko akalain na magkaroon ulit ako ng case ng gratifying sex. Kasi pumasa na yan sa kanila, hindi ko na nadagdagan eh. So yun po yung dahilan kung bakit hindi po <laughs> ako nagla-live kasi nagkaroon po ako ng dismaya, ano eh. <laughs> Parang nadismaya ako kasi nga lahat ginawa ko para sa channel ko, para hindi po ako magkaroon ng problema, ayan. Pero ganun pa rin hanggang ngayon. The case is still gratifying sex. Kahit wala na ako sa Lego Challenge. Oh my God, YouTube channel, why? Saan po banda mo yan? Saan po ba yan nakikita? Bakit po nagkakaroon ako ng ganun? Or dahil ba yan sa mga comment? Ayan. So, the comment is ano, freedom yan ng mga ano, ng mga manonood kung ano yung paningin nila doon sa Lego Challenge na yun. So, ang ginagawa ko na lang doon guys, pag makita ko yung mga ganun is binubura ko na lang. So, ang napakalaking problema ngayon kasi umabot pa siya ng 4 months bago ako makapag-reapply. So, hindi pa natin alam after 4 months kung papasa ba yung reapply. Kaya, parang pinanghinaan ako ng loob talaga. Kasi, huminto na nga ako sa ano, Lego Challenge para po hindi ako magkaroon ng violation. At cooking na lang yung ginawa ko. May gratifying sex pa rin na nangyayari. Na wala naman po akong ibang in-upload na Lego Challenge, kundi yung pa rin naman yung lumang Lego Challenge na pumasa na sa monetizing. So, ayan guys, ayan, sorry kasi bigla ako nawala. Hindi na ako nakakapag-live kasi nga hanggang ngayon hindi pa mawala sa isip ko kung paano nangyari na nag-gratifying sex na naman ako. Kasi wala naman po akong ina-upload na mukha ko. Ayan. Start nung ano, na-monetize ako nung last, ayan, ang lahat po ng pinopost ko is puro na lang cooking. So, saan po doon ang gratifying sex sa mga cooking na yon? Dahil kung doon po sa mga Lego Challenge na nakaraan, that is past. Kasi pumasa na yan sa monetizing nung nakaraan na minonetize nila ako eh. So, Kaya ano, parang masama talaga ang loob ko. Kaya po hindi po ako makapag-move on. Ayan, hindi ako makaharap sa tao kasi hindi kasi ako plastic na tao. Ayan. Kung meron akong nararamdaman, ayan, nabo-voice out ko siya kasi hindi talaga, hindi ko kaya mag-plastic-plastic, no? Yung makipagplastikan na yan, makipagngitian ka pero masama ang loob mo. Hindi ko kaya yung ganun eh. Kaya hindi muna ako nagla-live, ayan, sana, ayan, makamove on na ako dito sa nangyari sa akin para makabalik na ako sa pagla-live, ayan. At kaya nagstay muna ako sa cooking, ayan, hindi na po ako nakakapag-live gawa ng hindi ko pa tanggap talaga. Kasi, ang sabi kasi ng YouTube channel sa akin, ang nangyari nung ano ko, nung channel ko is napindot ko raw yung ako daw ang kusang umalis sa YPP. So, ibig sabihin, wala akong violation. So, bakit? Nung nag-reapply ako, nagkaroon na naman ako ng violation. Yun po yung ano eh, parang hindi ko matanggap eh. Pero no choice tayo kasi nga, nagtatrabaho lang tayo kang YouTube channel. Ayan, kung talagang yan ang desisyon niya, wala po tayong magagawa kasi nga, as an employee, ayan, sumusunod po tayo sa patakaran po ng YouTube channel. Ayan. Sana ano, darating ang time na maging okay na ako para makapag-live na ako. Kasi namimiss ko na rin kayo. Ayan. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga taga-subaybay ko. Ayan. Sa mga organic subscriber ko dyan na kahit hindi po ako nakakapag-live. Ayan, nandyan kayo. Nakikita ko kayo na nagko-comment at nag-like sa mga post ko sa cooking. Ayan, thank you so much everyone. Ayan, mahal na mahal ko kayo. Ay, huwag niyo pong isipin na binabaliwala ko na kayo. Ayan. Nagkaroon lang talaga ng problema. Kaya pati ako guys, hindi ako makapag-move on doon sa nangyari. Ayan, kaya hindi pa po ako nakakapag-live. Dahil para gusto ko pag nag-live ako is okay na ako. Ayan, kayang-kaya ko na ngumiti at na walang halong kaplastikan. Yun. Thank you so much everyone. Ayan, see you soon guys. Ayan, sana makapag-live na ako. Ayan. Supportahan nyo pa rin guys yung channel ko, especially po sa mga short video ko na ginagawa ko guys every day. Ayan, huwag nyo pong kalimutan guys na suportahan ang mga video. Ayan, thank you so much. Ayan, sana po kahit na hindi po ako nagla-live, ayan, nandiyan pa rin kayo palagi. Thank you everyone. Maraming salamat at abangan nyo guys yung pagbabalik ko sa live. Thank you.